Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Bilang isang siyentipiko, palagi akong naniniwala na ang universo ay gumagana bilang isang pagkakatugma ng mga nakikitang mekanismo. Dahil sa aking pananalig na ang katotohanan ay dapat nakitang-kita, hindi ako naniwala sa Diyos o sa supernatural. Sa aking paglaki, ang aking mga magulang, bagaman sila ay relihiyoso, ay hinimok ako na tanungin ang bisa at bisa ng mga paniniwala sa relihiyon sa halip na bulag na tanggapin ang mga ito. Ang pagkahumaling ng aking mga magulang sa agham ang nagpasigla sa aking interes sa paksa, at ang dahilan kung bakit, sa paglipas ng panahon, ginawa kong prioridad ang agham. Magbabago ang lahat, gayunpaman, sa kung ano ang nagsimula bilang isang talamak na appendicitis. Sa araw ng operasyon para tanggalin ang aking appendix, ang takot na hindi magising ay nanaig sa aking katahimikan, at sa buhawi na iyon ng mga emosyon ay nakita ko ang aking sarili na natangay, naisip ko kung dumating na nga ba ang aking oras. Nabalot ng kalmado habang umiral ang anesthetic, ang mundo ko ay naging itim bago ako nagising sa isang walang hangganang itim na kalawakan. Sa mapayapang kawalan na lampas sa panahon, at espasyo at kahit nalampas sa anumang pakiramdam ng sarili bilang isang individual, natagpuan ko ang kapayapaan sa pag-iisa at sa pagiging malaya mula sa mga alalahanin na likas sa pisikal na pag-iral. Pagkaraan ng ilang sandali, isang mainit at malaperlas na liwanag ang nagsimulang bumalat sa kadiliman, isang liwanag na ang pinagmulan ay gumuhit sa akin ng hindi mapaglabanan habang tinatawag nito ang aking diwa. Bigla, nagsimula akong makarinig ng alingawngaw ng malalayong tinig, mga tinig na ang tono ay naghahatid ng pakiramdam ng pagkaapurahan, nagsasalita sa aking sariling wika ngunit tunog, sa aking walang katawan, tulad ng isang wikang banyaga. Habang papalapit ako sa liwanag, ang buhay na pinanggalingan ko ay lalong lumalayo, at ang naging tao ko noong buhay ko sa lupa ay hindi gaanong nadama kung sino ako at higit na katulad ng isang taong nakilala ko noon. Sa pamamagitan ng pagbabagong ito ng pagkakakilanlan, natanto ko ng may kahangahangang kalinawan na iiwan ko ang aking pisikal na buhay, at kasama nito, ang aking limitadong pangunawa sa kung ano ang totoo o posible. Biglang, nakita ko ang aking sarili sa harap ng isang kahangahangang magandang tanawin, isang panoorin na ang mga elemento ay kumikislap sa buhay sa isang symphony na nagdiriwang ng pag-ibig at kagandahan na nagbunga ng kanilang paglikha. Habang ang kanilang pagkakaisa ay umaalingawngaw ng malalim sa loob ng aking kaluluwa, ang aking karanasan sa pagkakaisa sa buhay na iyon ay nagsilbing isang pinakamalalim na kumpirmasyon ng katotohanan, na nalampasan ang mga hungkag na pamamaraan na aking pinag-asalan.
Habang umaawit ang puso ko kasabay ng orkestra ng lugar na iyon, isang kaharian na mailalarawan ko lamang bilang langit, lahat ng aking mga preconceptions tungkol sa langit at kabilang buhay ay agad na naglaho. Sa lugar na iyon kung saan ang kasiglahan at lalim ng kulay ay nahihigitan ang madidilim na kulay ng pisikal na kaharian, ang bawat aspeto ng pagpapahayag ng mga elemento nito ay sumalungat sa kung ano ang naiintindihan natin sa Earth bilang mga batas ng kalikasan. Habang umaalingawngaw sa aking kaibuturan ang pagkakatugma ng kanilang mga ekspresyon, ang mga mahal sa buhay na matagal nang lumipas ay lumitaw sa aking harapan, ang kanilang mga mukha ay nagbabadya ng kagalakan at pagmamahal. Bilang aking lola, na hindi ko nakita mula pagkabata, at ang iba ay bumati at yumakap sa akin, ang walang pasubaling pag-ibig at pagtanggap ang bumalot sa aking pagkatao, na dinadamay ako ng mga emosyon na hindi katulad ng anumang naranasan ko. Habang pinupuno ng presensya nila ang mga kawalan sa aking puso, mga kawalan na hindi ko alam na umiiral, nagsalita sila tungkol sa pag-ibig at ng mga aral na natutunan at ibinahagi sa isang malambing na tinig na umalma at nagpasigla sa aking kaluluwa. Sa ilalim ng kadakilaan ng wagas na pag-ibig na liwanag ng mga inakala kong nawala sa akin, ang aking kawalang paniwala ay nadama hindi lamang walang kabuluhan ngunit maliit at hindi gaanong mahalaga. Habang ginalugad ko ang kaharian ng imposibleng kagandahan kasama ang aking lola, nakita ko ang kalikasan, sa isang symphony ng musika, na nagdiriwang ng buhay habang ang mga kagubatan ng mga puno ay umaawit sa simoy ng hangin. Nakita ko sa mga ilog na kumikinang sa diwa ng buhay ang kahangahangang presensya ng mga anghel, na nang mapansin kami ay sumama sa amin. Ang mga anghel, o mga liwanag na nilalang, na mas gusto nilang tawagin, ay nagsalita tungkol sa kalikasan ng buhay at sansinukob, na nagpapaliwanag na ang pag-ibig ang pangunahing puwersang nagbubuklod sa lahat ng nilikha. Bagaman naghimagsik ang aking isipan sa gayong simpleng thesis, nakilala ng aking puso ang katotohanan sa kanilang mga salita. Ipinaliwanag nila na ang langit ay hindi isang destinasyon, ngunit isang continuum kung saan ang kaluluwa ay nakakaranas ng mas mataas na antas habang lumalawak ang kamalayan nito. Pagkatapos ay ipinakita sa akin ng mga anghel ang isang silid-aklatan na may mga istante na umaabot hanggang sa kawalang hanggan, na nagpapaliwanag na ang bawat aklat ay kwento ng paglalakbay ng isang kaluluwa sa cosmos. Doon, sa bulwagan ng kaalaman na iyon, na ako ay sasailalim sa pinakamalalim na karanasan ng aking pag-iral isang pagsusuri sa buhay. Sa gitna ng Celestial Library na iyon, ginabayan ako ng lola ko sa isang espasyo na nararamdaman na parehong intimate at walang katapusan.
Sa espasyong yun ko masasaksihan ang paglalahad ng aking buhay, hindi bilang isang manunood kundi bilang isang kalahok, nararamdaman hindi lamang ang sarili kong damdamin kundi pati na rin ang lahat ng nakausap ko. Nagsimula ang pagsusuri, at nakita ko ang aking buhay mula sa isang omniscient ngunit malalim na personal na pananaw. Bawat sandali, mula sa makamundo hanggang sa monumental, ay hubad. Naramdaman ko ang init ng yakap ng aking ina, ang kirot ng masasakit na salita na binibigkas sa galit, at ang ripple effect ng aking mga kilos, mga aksyon na matagal ko nang kinalimutan. Ako ay nalulula sa isang tidal wave ng mga emosyon bilang tugon sa mga alaala na patuloy na nagpapatunay sa pagkakaugnay ng bawat buhay na aking nahawakan. Nakita ko ang mga sandali kung kailan ako nag-alok ng kabaitan at kung paano ang maliliit na pagkilos ng pakikiramay ay namumulaklak sa isang bagay na maganda at nakapagpapabago ng buhay para sa iba. Sa kabaligtaran, naramdaman ko ang sakit ng mga pagkakataong napalampas at ang mga oras na ang aking mga salita o kilos ay nagdulot ng pananakit, na ang mga alon ay lumampas sa kung ano ang maaari kong isipin. Ang pagsusuri sa buhay na iyon ay hindi isang sakdal kundi isang pagmuni-muni o pagkakataon upang maunawaan ang lalim at lawak ng aking epekto sa mundo. Ang mga nilalang ng liwanag, ang aking celestial guide, ay nag-alok ng mahabagin at nagbibigay liwanag na mga pananaw, at ipinakita nila sa akin na ang bawat aksyon o bawat desisyon ay isang hibla sa tela ng universo, isang sinulid na hinabi sa buhay ng iba sa mga paraang halos hindi ko maintindihan. Sa aking estado ng malalim na pagmuni-muni sa pagtatapos ng pagsusuri sa buhay, ang aking lola at ang mga nilalang ng liwanag ay nag-alok ng kaginhawahan at karunungan, na tinutulungan akong iproseso ang aking nakita. Binanggit nila ang pag-ibig bilang esensya ng sansinukob, isang puwersa na lumalampas sa pisikal at tumatagos sa bawat aspeto ng pag-iral. Nalaman ko rin na ang pananampalataya ay hindi tungkol sa pagsunod sa dogma kundi tungkol sa pagbubukas ng puso sa pagmamahal at habag. Itinuro nila sa akin na ang banal ay hindi isang malayong nilalang na humahatol mula sa malayo kundi isang presensya sa loob ng bawat isa sa atin, na gumagabay sa atin patungo sa isang mas mataas na imahe sa sarili. Ang mga aral na yon, napakasimple ngunit napakalalim, ay hinamon ang lahat ng pinaniniwalaan ko tungkol sa mundo at ang aking lugar dito, na nagpaunawa sa akin na ang aking ateismo, habang nagsisilbing isang konstruksyon at puwersa sa paghanap ng katotohanan, ay nagsilbing hadlang sa pag-unawa. Ang mas malalalim na misteryo ng pag-iral, yaong hindi kayang ipaliwanag ng siyensya lamang. Nang oras na para magpasya kung aalis o mananatili, napunit ako sa pagitan ng aking pagnanais na manatili sa langit at ang aking pagnanais na bumalik sa aking buhay sa lupa. Habang napapaligiran ng pagmamahal at pangunawa, nakatagpo ako ng kapayapaang hindi ko alam na nawawala sa aking buhay, at sa kadahilanang yon, lubos kong ninanais na manatili sa langit.
Hangga't gusto kong manatili, naramdaman ko rin ang tawag ng aking diwa na humihikayat sa aking kaluluwa na bumalik sa lupa upang asikasuhin ang hindi natapos na gawain na naghihintay sa akin doon. Ipinaliwanag ng mga nilalang ng liwanag na, dahil ang aking buhay ay ang aking paglalakbay sa universo, ang pagpili ay ako lamang ang gumawa. Ipinaliwanag nila na kung pipiliin kong manatili, maaari kong ipagpatuloy ang aking paggalugad sa mga misteryo ng universo mula sa pananaw ng buhay sa kabilang panig. Ngunit kung ako ay babalik sa lupa, ako ay armado ng kaalaman at mga pananaw na aking natamo sa aking pamamalagi at maaaring magamit upang gumawa ng pagbabago sa mundo. Ito ang pinakamahirap na desisyon na ginawa ko, at sa huli, pinili kong bumalik dahil marami pa akong hindi nagawa at napakaraming pagkakataon na ipalaganap ang pagmamahal at pangunawa na ibinahagi sa akin sa kaharian ng langit. Nang may pangakong aalalahanan at ibabahagi ang mga aral na natutunan ko, bumalik ako sa kawalan at patungo sa aking buhay sa mundo. Naaalala ko ang paggising ko sa silid ng ospital sa mga tunog ng mga bip ng makina, ang baog na amoy ng antiseptiko, at ang mga ekspresyon ng kagalakan at kaluwagan sa mga mukha ng mga miyembro ng aking pamilya. Sumakit ang katawan ko, nagsisilbing matinding paalala ng mga pisikal na limitasyon na saglit kong nalampasan, ngunit sa loob ko, may kagaanan at malalim na kahulugan ng layunin na hindi ko pa nararanasan noon. Sa aking pagbangon, nalaman ko na ang hamon ay hindi sa pag-alala sa mga aral sa kabilang buhay kundi sa pagsasama nito sa aking pang-araw-araw na buhay. Ang mga buwan kasunod ng aking N D E ay isang panahon ng malalim na pagbabago, habang nilapitan ko ang aking trabaho na may bagong pananaw, na naghahangad hindi lamang upang matuklasan ang mga lihim ng sansinukob ngunit upang maunawaan kung paano maiangat at magkaisa ang mga pagtuklas na iyon. Nagbago ang aking mga relasyon habang ibinahagi ko ang aking karanasan, hindi sa layuning magbalik loob kundi upang mag-alok ng isang sulyap sa pagmamahal at pagkakaisa na ipinakita sa akin. Ang mga may pag-aalinlangan at mga mananampalataya ay naantig sa aking kwento, na natagpuan sa loob nito ang isang mensahe ng pag-asa at koneksyon na lumalampas sa mga hangganan ng tradisyonal na pananampalataya. Ang paglalakbay mula sa ateismo tungo sa isang malalim na espiritual na pag-unawa ay hindi walang mga hamon nito. Gayunpaman, sa bawat araw na lumilipas, nalaman ko na ang mga aral ng pagmamahal, pakikiramay, at pagkakaisa ay pangkalahatan, mga aral na umaalingawngaw sa mga tao mula sa lahat ng antas ng pamumuhay. Sa pagbabahagi ng aking kwento, umaasa akong mag-alok hindi lamang ng katibayan ng kabilang buhay kundi pati na rin ng isang testamento sa kapangyarihan ng pag-ibig na magbago at magpagaling. Ang aking paglalakbay sa kabila ng kamatayan ay nagturo sa akin na ang banal ay hindi matatagpuan sa mga pahina ng mga sinaunang teksto o sa mga bulwagan ng pagsamba, kundi sa mga simpleng gawa ng kabaitan na iniaalok natin sa isa't isa. Ito ay isang aral na dala ko, isang tanglaw ng liwanag sa isang mundo na, ngayon higit kailanman, ay nangangailangan ng init ng pangunawa at ang ningning ng habag.